Ano po ang masasabi mo sa kay Marc at kay Beth ngayong araw na to at nalalapit na ang kanilang kinaiintay-intay na araw? Ngayon ay pre-nup nila.
Mhm.
Anong ma- anong mensahe ang mabibigay mo sa kanila?
Um, maganda yung prenup ni Sis Beth tsaka ni Brad Marc. At ah, since isa ako sa Quickie Sis na miyembro din si Sis Beth, si Sis Beth, ah, nakilala din namin isang mabait na sis at prangka nga lang pero ano, sinasabi niya naman na mahal na mahal niya si Brad Marc. At para naman sa side ni Brad Marc, para hindi naman unfair, <laughs> mabait si Brad. Kilalang kilala namin si Brad. Oo, ganito na talaga si Brad. Wala na kaming <laughs> wala na kaming magagawa sa Brad. <laughs> Para um, sana um, <clears throat> magsama pa sila ng um, habang buhay at ah, looking forward sa kanilang engagement party. At the same time, sana after two to three years ay kasalan na. Yun lang po.
Kala ko next year.
Hindi ko po alam eh.
Marc, halika dito. <laughs> Oh, next year.
Next year na. Oh, di ba?
<laughs> Okay.
My brand, wala pang lipstick.